Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ang pagka-national ID, kailangan pwede na stand-alone ID requirement yon. Pero kung wala siya noon, kung meron siyang driver's license plus an OSCA ID, pwede yon. OSCA ID na passport, pwede yon. So dalawa palagi pagka ito ay secondary ID ang kanyang ipipresent. Isa ding 2x2 ID at saka isang whole body picture, no, na printed sa A4 ang kanyang photo niya. At ito ay isasubmit sa ating opisina. Una, isasubmit nila yan sa OSCA or sa LGU nila, sa SWDO. Iba-validate, i-verify na siya talaga yon at tama yung kanyang sinumite na mga dokumento. Pag okay na ito, ito po ay isasubmit naman ng OSCA or LGU sa atin namang regional office. Meron tayong regional offices all over the country. And then, heto ngayon ay gagawa ng master payout plan, ng payroll ng ating mga tao sa regional office. Ipapadala sa central office po yon. Kami ngayon ang magbibigay, magda-download ng pera, magkakaroon ng schedule sa ating ano, para sa payout and i-inform yung ating mga beneficiaries sa schedule, sa venue, at doon po ibibigay.
Ako po pala, Doc, ay maswerte sapagkat meron akong national ID. <laughs> That's why I'm encouraging all our seniors, madali ho kumuha ng national ID kasi, Doc, yan ho ang parang naging universal way of accepting our identity, di po ba? So, we also encourage our seniors, kumuha po kayo rin po kayo ng OSCA. Ako meron na ho, ako galing po sa Pasig. So, I'm looking forward to this benefit. Wag naman soon, pero of course, I'm still enjoying my 60s. Pero alam naman natin kung maganda yung ating kalusugan, eh talagang aabot tayo ng 80.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!